Guys, samahan niyo ako guys. Luto muna ako ng adobong native na manok guys. Yan. Pang ulam-ulam guys. Adobong native na manok. Nilagyan ko ng salay para mabango. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, native na manok. Ito lang yung maulam dito guys sa bundok. Ito naman yung kanin. Kanin yan guys, oh. Yan. Adobong native na manok. Kanin. Pwede na yan. Lapit na maluto guys. Ulam sa tanghalian. Adobong native na manok. With ano to guys, ah, uh, pinya. With pinya. Yan. Ito lang yung simpleng ulam namin dito sa probinsya. Yan, nilagyan ko ng sili guys. Oh. Yan. Siling haba. Sa kahoy lang, yung kahoy lang yung gatong namin guys para ano siya, mabango. Yan. Adobo. Shout out nga pala kay Ma'am Derla Jean, kay Regio ng Singapore, kay Insan Walk Jagrans, shout out kay Ate Arsinia. Ko kumakain din kayo nitong adobong native na manok. Kay Idol Boy Pasyaw, Ma'am Jewel Jean, shout out.
Kaya ko sa telepono naman na isa ma'am, dapat ng
Yan guys, malapit-lapit na yan guys, matap, ma, ano na, maluto. Kay Ate Sambel, shout out sa inyo. Kay Ate Norms, shout out. Kay Ate Inday ng Hong Kong, shout out sa iyo. Kay kay G C thirty-four, shout out. Maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lang muna.